Yung tubig eh. Yung tubig yung nagbasa sa akin.
O, yung tubig pala nagbasa eh.
Yung
Ito talaga si Putol.
tubig ang
Ano yung bunganga mo?
tubig ang nagbasa sa kanya, hindi siya.
O, yung tubig naman ba? Ito, tama naman. Ang tubig naman ang nagbaba, nagbasa sa kanya eh. Hindi naman yung siya nagbasa.
Tama.
May tama ka.
Ang galing mo sumagot ah.
Ang galing mong sumigaw.
Ang galing mong sumayaw.
Dapat sumayaw, hindi ano.
Ah, tres. Eh.
Eh, pistol naman.
Dumudugo. Nung galing sa labas.
Ano, Cres, yung sinabi ko?
Diyos! Ulan kahapon. Sino magtanong doon?
Patay dyan po.
Tatanong-tanong ka, ang ulan. Putik pa yung daanan.
Ganun pa rin. Ay, ang ganda na nasa na pala.
Yan, surrender na sila. Surrender na sila.
Surrender.
Gay, pa-video-video na po yung isa.
Yan, yan si, yan si Mark. <laughs> Laro-laro lang dito. <laughs> Mga, mga, mga lugaw. Lagi na lang to sira ah. Ganun talaga pag walang magawa, kailangan may sira. Pag walang sira, ah, wala magawa.